Hello po, mga kababayan, balik po tayo at pag-usapan natin ito kasi seryoso po ito, mga kababayan. Kasi ang napapabalita nga po, di ba, na pinipilit or nagkukuntsabahan or kumbaga may nambabraso na parang talagang pinipilit itong si Boying Remulla na iupo as ombudsman. Napabalita na po, di ba, na yung unang matinong-matino na ombudsman si Court of Appeal Justice Miraflor Castillo ba yun, ay matino. Pero wala pang isang buwan ay pinalitan na. Ang question nga ay bakit? Dahil nga matino at hindi na, kumbaga hindi na i-intimidate at hindi ba dahil humihingi ng clearance itong si Boying at yun lang ang kanyang hinihintay para maipasok siya? Di ba? Diyan sa shortlist. At I think itong si Bongbong Marcos nagbigay na rin ng, hindi ko narinig ito, narinig ko lang sa isang abogado na parang sinabi ni Boying, ay ni Boying, ni Marcos, na yes, i-appoint niya ang kung basta nandiyan sa shortlist. Kaya po natin pinag-uusapan ito, mga kababayan, dahil seryoso po ang akusasyon dito. Sana po ito ay hindi man masyadong pinipick up. UNTV pinick up, si SMNI pinick up ito. Na iuupo daw po itong si DOJ Secretary para, kumbaga, ay pilayan ng husto o para ikulong si VP Sara para hindi daw makatakbo sa 2028. Ito po, mga kababayan, totoo man po o hindi, kailangan natin pong mapag-usapan ito because nung last time, yung kay Tatay Digong, naalala po ninyo, ni sa hinagap hindi natin inisip na magagawa nila yun. Dahil nga po sa mga pronouncement nila na, oy, hindi makakapasok ang ICC, wala silang jurisdiction, hindi makikipagtulungan, at yung pala naman po ay binibilog-bilog lang pala ang ulo natin at bigla na lamang pong hinablot si Tatay Digong. Di ba? Naging pakakampante tayo na true sila sa salita nila, na kahit sila hindi magkasundo, meron po silang isang salita. Pero yung pala naman po, yung mga sinasabi nila ay puro kabulastugan lang. Yung pala naman ay ginagago-gago lang tayo. Di ba? You have to remember din po na sinabi nitong si Marcos na for 100 time, Na hindi niya ililift ang finger niya para ma-assist ang ICC. Si Boying din po, di ba? Ang dami po nilang mga pasakal, yung mga padrama, mga pa-effect na sinasabi para lang makampante tayo na wala talagang mangyayaring anuhan, kidnapan ba yun? Or kukunin bigla ang isang Pilipino. Sinurrender po nila. Hindi po, na hindi sa hinagap, hindi natin naisip yan. Kaya ngayon po, we learn. We must learn from the past ang kakayahang magawa ng administrasyon na ito. Natandaan ninyo sinabi ni VP Sara, bakit bigla-bigla sila na magpapaimbestiga dito sa flood control, samantalang matagal na siyang sinasabihan, eh, sinabihan pala siya ni VP Sara tungkol sa nangyayaring kuntsabahan din naman o paglalaro sa pera ng bayan. Alam ni Marcos yan, noon pang nasa kanila pa si VP Sara, pero wala siyang ginawa. Ngayon, bigla-bigla. At remember din po, mga kababayan, last year pa po tayong nagngangaw-ngaw tungkol sa flood control na ipinagyayabang nila na wala tayong makikita dahil binaha ng husto ang ating bansa. Pagkatapos, mga kababayan, hindi naman buong bansa, but alam mo na ibig ko sabihin, Manila, kung saan-saan na binabaha, di ba? Ibig ko pong sabihin, mga kababayan, alam ni Marcos may problema. Ngayon, hindi siya gumagalaw. Di ba? Mukhang inuna lang talaga nila si Tatay Digong. Ngayon, bigla siyang nagpapaimbestiga, ang ingay, di ba? Oh, ganito, blah, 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 di ba? Bigla siya magpapaimbestiga, biglang nakafocus tayo sa flood control ngayon. Tama lang, dahil trilyon na po ang ninanakaw nila, di ba? Ginastos dyan, di ba? Ngayon, mga kababayan, sabi nga, mukhang may niluluto na naman kayo. Anong niluluto ngayon? Ang sabi nila, iuupo daw po ito si Remulla para ikulong. At hindi lang si VP Sara. Panoorin po natin ito. At kahit si Attorney Panelo, nanggigigil na po talaga dahil walang katapusan ang ginagawa nilang pagmamalupit sa taong bayan, pagmamalupit sa mga Duterte. Wala na pong katapusan ito. Pati po yung mga pagnanakaw ng pera ng bayan ay hindi na po nila mapigilan. Ito po, panoorin po natin kasi nakakagigil po ito. Kaya ko po gusto mapag-usapan ito, mga kababayan, because nga po, nagtiwala tayo na walang mangyayari kay PRRD. Anong ginawa nila?
Hindi po natin naisip na kaya nilang gawin yung ganong kasukasukang aktibidad ng administrasyon na to. Hindi natin inaasahan na kaya nilang magpadala ng libo-libong pulis sa isang simbahan. Ay nako, mga kababayan, ito po panoorin natin. Diyos me naman, maawa naman kayo sa tao. Ito po, dalawa ang pinagkunan ko, UNTV at ang SMNI. Pakinggan po natin ito at basahin din po natin yung unang, isang linggo na yata nakaraan dito sa statement ni Senator Imee Marcos. Please be serious po tayo. Na ginawa na sa atin ito noon na parang sa tingin natin ay hindi naman gagawin yan. Grabe naman yan kung gagawin nila yan. Nasabi ng sabi sila na hindi makakapasok ng ICC. Yung pala naman, mga kababayan, niloloko lang tayo.
Ibinunyag ni Senador Imee Marcos na pinagpaplanuhan umanong ipakulong si Vice President Sara Duterte bago ang 2028 elections.
Ayan.
Ito ay matapos hindi naging matagumpay ang mga unang planong isulong ang People's Initiative, Charter Change at impeachment. Ayon sa Presidential Sister, nasa Plan C na umano ang mga nais magpatalsik sa Vice Presidente para mawala anya sa kanilang landas si VP Sara sa 2028. Hindi naman pinangalanan ng senadora kung sino ang mga nasa likod nito.
Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si VP Inday Sara bago mag-2027 at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte, baka pati ako. Yan ay sa gitna ng paghihirap ng mga Pilipinong binabaha ng tubig, ng korupsyon at ng kawalang aksyon.
Mainit na akusasyon ang binitawan ni Senadora Imee Marcos laban kay Justice Secretary Boying Remulla. Ayon sa senadora, may Plan C umano na naglalayong ipwesto si Remulla bilang ombudsman para ipatanggal sa politika at ipakulong si Vice President Sara Duterte at ang kanyang mga kaalyado bago pa sumapit ang 2028 elections. Si Troy Gomez sa Report.
Ngayon, nasa Plan C na po tayo, sa ombudsman naman. Noon pa'y nakita ko na, kaya ako nagsampa ng kaso nung May 2, nandun ako sa ombudsman. Kung hindi kayo titigil sa pamumulitika, mag-asaran tayo. Hindi ko rin kayo tatantanan.
Ayon kay Marcos, bahagi ng plano ang biglaang pagtanggal kay OIC Ombudsman Mariflor Punzalan Castillo na umano'y kilala sa pagiging independent at hindi nadadaan sa suhol.
Ang balita, ang pagkakilala kay Justice Punzalan Castillo, eh, hindi daw yan napapagsabihan kasi very independent-minded at very legalista. Kaya hindi talaga nauuto, hindi talaga nasusuhulan. Eh, yun na nga.
Pinalitan ni Deputy Ombudsman Dante Vargas si Castillo. Ngunit ayon kay Marcos, matindi ang pressure na nararanasan ngayon ng bagong OIC para ibasura ang mga kasong nakabinbin laban kay Remulla.
There is a very ominous reason, clearly, for Secretary Boying to become the next ombudsman. It's the new face in the effort to get rid of VP Sara before 2028. And since the PI failed, the impeachment failed, therefore the third attempt is lawfare at its very worst. Imprison Inday Sara, all the Duterte allies, including myself, perhaps, to be harassed by cases with the new ombudsman. Plunder will be the name of the game. No bail and imprisonment until 2028.
Kasabay nito, binigyang diin ni Marcos ang kanyang payo kay Ombudsman Vargas na huwag padala sa panunuhol at pressure.
Di ba? Dito. Basahin po natin yung kanyang yung statement po na na-post ni Senator Imee noong August 31, kasi doon po yung mga iba nating mga kasamahan, baka hindi pa po na nakikita ito. Still, gusto ko ring isama na ito para nandyan na yan. Di na mabura, hindi na ano, <laughs> akin na yan. Di ba? Tingnan natin to. Basahin natin. Papalakihin ko lang kasi yung apat na mata ko, yung apat na mata ko kulang pa. Oh, tingnan ko. Po ako dito. Sabi dito, dalawa po yun eh. Sabi dito, ukol sa pagsuhol umano kay OIC Ombudsman Vargas. Sabi dito, may mga nagsabi sa akin na si OIC Ombudsman Dante Vargas ay pinipressure ngayon. Kasama dito ang malalaking halaga ng suhol. Sinusubukan ang kanyang karangalan mula sa ilang makapangyarihang tao para lang ibasura ang isang kontrobersyal na kaso na aking inihain. Kapag nangyari yon, magbubukas daw ng daan para ma-appoint ang isa sa kanila.
Sabi pa dito, matatanda na ako ay naghain ng ombudsman, sabi ni Senator Imee yan. Matatanda na ako ay naghain ng ombudsman, sa ombudsman ng isang formal na reklamo laban kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla at mga nakatataas na opisyal ng gobyerno. Kasama sa mga sinasabing may pananagutan ang Interior Secretary Jonvic Remulla na tila sangkot sa pagpapabilis ng pag-aresto ni dating Pangulong Duterte nang hindi sumusunod sa wastong proseso, si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil at CIDG Chief Major General Nicolas Torre III, na parehong pinaniniwalaang nakilahok sa pagtawag o pagpapatupad ng illegal na detensyon at paglabag sa karapatang pangtao. At pati si Special Envoy Marcos Villa Canlao na inakusahan ng paglabag sa bisa ng kanyang opisyal na tungkulin, pagbibigay ng maling testimonya at perjury habang isinasagawa ang arrest. May kasunod pa yan. Ito po yung kasunod. Ang lahat ng ito ay pinagbatayan ng aking Senate Foreign Relations Committee na nagrekomenda na pag-usisa ng Ombudsman kung sakali mang may paglabag sa anti-graft laws, usurpation ng judicial functions, false testimony, perjury, arbitrary detention, grave misconduct, at conduct prejudicial to the best interest of the service. Kaya nananawagan ako kay OIC Ombudsman Vargas, please, huwag kang magpasakop, dinggin mo ang iyong konsensya. Panindigan mo ang sinumpaang tungkulin. Huwag mong hayaan na ang opisina na ginawa para lumaban sa korupsyon ay siya pang maging corrupted. Bigyan ng patas na pagkakataon ang lahat para lumabas ang katotohanan. Huwag mong ipagkanulo ang tiwala ng mga Pilipino dahil lang sa takot o pabor. Isa pa, por delikadesa, dahil ang kanyang asawa ay naging kaklase ni Justice Secretary Remulla sa UP, sana'y hayaan na lamang ni OIC Ombudsman Vargas ang bagong ombudsman ang magdesisyon sa kasong ito. Malapit na tayong magkaroon ng bago, kaya mas maganda kung dito pa lang makikita na natin kung paano niya gagampanan ang trabaho niya for the next 7 years. So yan po yung pinost ni Senator Imee.
So mga kababayan, ito pa po, mayroon pa po tayong titingnan dito na video na nanggagalaiti talaga itong si Attorney Panelo. Pakinggan po natin ito. Sinusuportahan niya eh. Ito si Bongbong. Kasi believe siya sa tatay ni Bongbong eh. Ito po. Pakinggan natin to. Nanggagalaiti na siya kasi nagkukuntsabahan sila kasi imposible po ang mga nangyayari ngayon. Alam naman nila sa JBC, Judicial Bar Council, alam na rin naman din nila na pagka may kaso, di ba? Bakit kailangan pa? Bakit pa nga naman nila in-interview? Kung talagang kumbaga, ayan, nasasabihan tuloy na may kuntsabahan dito. Mga kababayan, ano ba, babaluktutin na lamang ba? Dahil because nandyan sila, sila ang nasa posisyon. Tama po ba yun? Papayagan po ba nila kung iba ang nasa posisyon na babaluktutin na ganyan? Ang dami na po nilang binaluktot. Ito po siya.
May panawagan sa administrasyon ang isang dating opisyal ng Malacañang sa gitna ng issues sa flood control at mga usapin ng katiwalian sa bansa. Alamin kung sino sa balitang ihahatid ni MJ Mondejar.
Bakit hindi siya nag-re-recuse?
Di ba?
Ha? Masyadong maliwanag, nagkukutsabaan kayo lahat para maipasok niyo si Remulla. Kaya dapat hindi niyo ipasok, ipagpilitan si Remulla.
Para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Sal Panelo, hindi dapat ipagpilitan ng administrasyon na gawing ombudsman si Justice Secretary Boying Remulla. Si Remulla ay may kinakaharap na kaso sa ombudsman kaugnay sa pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC, kung saan complainant si Senator Imee Marcos. Ayon sa 2020 Revised Rules ng Judicial and Bar Council o JBC, ang government body na namumuno sa pagpili ng mga mahistrado at ombudsman, na maaari ma-disqualify ang aplikanteng may nakabinbing kasong kriminal o administratibo. Kailangan din nila magsumite ng clearance mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at dagdag na clearance kung may reklamong administratibo tulad ng kaso ni Remulla. Ngunit para kay Panelo, nasa presidente pa rin ang pagpapasya sa issue.
Correct.
Mr. President, talaga bang ikaw eh gusto mong sirain ang sirain ang sarili mo? Ang hirap mong ipagtanggol.
Oo,
kasi diba? Ikaw gumagawa mismo ng kalokohan mo. Kalokohan nila. Complicit ka eh. Tinotolerate mo sila eh.
Bukod sa issue sa JBC, sinabi ni Senator Imee Marcos na may ugnayan umano sa pagitan ng bagong talagang OIC Ombudsman na si Dante Vargas at Remulla. Aniya, naging kaklase ng asawa ni Vargas si Remulla sa University of the Philippines College of Law. Sinabi rin ni Senator Marcos na nakararanas umano ng matinding pressure si Acting Ombudsman Vargas upang ibasura ang mga kasong kriminal at administratibong isinampa versus Remulla para umano maging qualified ito bilang ombudsman.
Kaya gustong-gusto man kita ipagtanggol dahil hanga ako sa tatay mo. Eh, paano kita ipagtatanggol sa ginagawa mo? Pinagpipilitan mo yan si Remulla. Sapagkat si Remulla, hindi naman yan papasok dyan kung hindi mo tinimbrehan yan.
Tama.
Na gusto mo ilagay dyan.
Sa huli, nanawagan si Attorney Panelo kay PBBM na itigil na ang pamumulitika laban kay VP Sara Duterte at ituon ang buong atensyon ng pamahalaan sa mas mahalagang isyu ng lipunan gaya ng flood control controversy.
Tigilan nyo na yan. Meron ka pang halos 3 taon pa o naka mga 2 taon mahigit upang makarecover ka para yung tatay mo ay maging proud sa'yo. Sayang ka, sayang, sayang ka, BBM, sayang ka.
Yung mga kababayan, kaya ito ang laki po ng conflict of interest dito. Why? Pamilya po ito ng politiko. Ano, ilan sila dyan? Meron akong na ano dito, yung ano niya. Nandyan si DOJ, secretary. Nandyan yung kapatid niya, DILG secretary. Nandyan yung Abing Remulla, yung kanyang anak na siya ang governor ng Cavite. Naandyan po yung si Ping Remulla na isang congressman. Naandyan po si kapatid niya na Gilbert Remulla na sa PAGCOR, mga kababayan. At isa pa, ito po'y naisabi na ni Attorney Trixie. Uulitin ko po, meron pa po yung anak niya, meron siyang anak, ano bang pangalan niya? Si Juanito, yung kanyang nakatatandang anak, hindi po ba nagkaroon siya ng issue tungkol po sa pag-accept? Kasi meron nagpadala ng mare dito galing ng Amerika at ang intended recipient po ay itong anak ni Remulla. Hindi po ba't nakasuhan yan? So, pero ang bilis po na absuelto. Eh, kahit nga po yan si yung kakampi nilang si Tonya, ngayon nagulat eh. Kasi pinakamabilis ito eh. Lalo na po na ang ito ay illegal na mare, di ba? So, mga kababayan, kita nyo na. Kita nyo na po. Napakarami pong conflict of interest.